Hello everyone, welcome to Hula Juan. Ang reading nito is for the sign of Capricorn for the month of May twenty twenty-four. So unahin natin ang general forecast, susunod ng career or money, relationships or love life, and then advice cards. Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel na ito ay magbigay gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. So unahin natin ang general forecast. You have the Queen of Pentacles energy, which is telling me na parang mas nagiging mindful ka sa how you're spending your time and how you're, how you're using your money. There is a lot of maturity when it comes to that. Uh, yung iba sa inyo uh, is realizing that parang uh, ang valuable pala ng, ng resources ninyo, ang, ang valuable ng time ninyo. So parang mas ginagamit mo siya ng, sa mga bagay na mas nagbibigay sa iyo ng value. In the past, there have been situations na parang hindi masyadong masaya or parang nagkakaroon ng mga bagay na uh, uh, may mga situations na hindi masyadong maganda and dun kayo nagkaroon ng uh, learnings. So may mga mababalikan ka from this, uh, kung ano yung mga reali- realizations mo, ma- ma-reflect mo yan sa past mo na parang mag- maiisip mo, ah, dahil sa ganito, ganyan, so dapat mas maayos ang handle ko ng uh, mga uh, pera ko, ganyan. So you, there are things na parang ma- makakapagbigay sa'yo ng parang connection pagdating sa mga nangyari dati at sa uh, re- learnings mo. You have the Lover's energy. There's, there is this energy na parang <clears throat> hindi ka makikita mo na parang, ah, hindi pala lahat magiging balance, hindi pala lahat magiging uh, masaya, or parang hindi lahat, hindi mo mapaplease ang lahat ng tao. But there are choices na pwede mong na magagawa mo this, this month, and makikita mo doon na hindi pala yun yung, kumbaga, hindi, hindi mo mapaplease ang lahat ng tao. Yun yung nakikita ko rito. So there are things na ma-, kailangan mong ipag-isipan, and there are things also na parang, uh, you can also, you can just do the, the best kung ano man yung meron sa iyong resources. Okay? Ang advice sa inyo is this Nine of Wands in reverse. So, Ang sinasabi dito sa nakikita ko is parang wag mong masyadong, wag ka masyadong mag-challenge ng mga tao. Wag mo din masyadong i-challenge yung situation mo. Kumbaga mag-adjust ka. Kumbaga, alam mo yun, it's, ano, it's one thing para sabihin na parang kaya mo ba yung, may tiwala ka ba sa sarili mo? May, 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 kaya mo bang, alam mo yun, parang, parang you, ang usual advice kasi is parang push lang, sige ganyan, kayanin mo yan, ganyan. Pero ito kasi ngayon parang, oh, wag kang masyadong, kumbaga wag kang masyadong aggressive. Wag kang masyadong ng, uh, ano, ng, ng, wag mo masyadong i-push yung sarili mo kasi hindi siya ganun. May, ito yung, ang, ang magiging strategy mo ngayon is dapat mas, uh, maingat ka, mas humble ka, mas mapagkumbaba ka, and mas, kumbaga, hindi ka nang, hindi ka nagyayabang. Kumbaga, very down to earth ka lang to almost to the, to the energy na parang hindi ka masyadong mang gagalaw ng, kumbaga hindi ka gagalaw ng, ng, wala kang move almost. Ang move mo lang is to be safe. Because kung kaya mo yun gawin, you have this star energy and it's showing you na parang hindi lahat ng bagay kailangan idaan sa yabang, hindi lahat ng bagay ay kailangan idaan sa pasiklaban or, or to prove yourself. Pero makikita mo na merong peace, merong, merong, meron palang, pwede din pala yung ganon, na you're just being yourself, na quiet ka lang, pero nagiging tumataas yung tingin mo sa sarili mo, tumataas yung paniniwala mo sa, uh, sa by just letting things unfold. Yun ang nakikita ko rito. And nakikita ko din na parang, uh, may mga darating sa inyo na parang, uh, it's either an offer or some kind of parang realization na parang makikita mo sa sarili mo na, ay, this is something good and this I can I can work with, with something like this. Okay, so punta, punta na tayo sa career and money. Kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube, like and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kakilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel para puro blessings lang ang umiikot sa community natin. So, Capricorn, this is your money and career. Okay? You're starting from the Fool energy. So you're starting, it feels like, it feels like you are starting something new. It feels like you are, you are going through a, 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 a environment or may bago ka bang ginagawa na parang wala ka masyadong alam or parang na-realize mo na may mga bagay na hindi mo alam and ngayon natututunan mo. May mga realizations din na parang akala mo alam mo na ang lahat pero eto, parang, parang you find yourself na parang sandali lang, bakit parang hindi pa masyadong ano, parang, parang kailangan kong bagalan ng konti or kailangan kong maging mas maging, maging, maging informed sa mga gagawin ko. In the past, you have the Eight of Pentacles. The Eight of Pentacles, you're working hard, parang talagang tinatry mo matuto, matuto, ganyan, pero yun nga, or somehow natu- marunong ka na. But ngayon, parang may situation na parang hindi ka masyadong uh, expert or somehow na feel mong naninibago ka or parang hindi ka masyadong gamay or hindi mo masyadong alam yung <laughs> mga nangyayari bigla. So, you have the Nine of, Nine of Pentacles energy in the month of May. Nine of Pentacles is telling me na parang somehow, kahit na may mga ganyan-ganyan, may mga hindi masyadong, uh, hindi masyadong uh, swak na mga, ng mga pakiramdam, you also have this sense of feeling na parang uh, ang, ang comfortable ng buhay ko, uh, kakilala ko, na, nag-enjoy ako sa, sa tiwala ng ibang tao, nag-enjoy ako sa mga, sa kung anong meron ko ngayon, ganyan. Kumbaga somehow, there is this sense of happiness that is helping you fulfill whatever it is that you are doing with your career and money. So, you have the Four of Cups uh, as your, um, what's this? Advice card. Four of Cups. Okay? So, you really, you, you need some time to work on yourself, look at yourself, look inwards to yourself, and, and have that parang pag-iisip kung paano, ano yung mai-improve ko, ano ba yung mali ko, ano ba yung ganyan. Kumbaga, sa sarili mo lang. You, you, you need, kailangan mong, kailangan mong bigyan yung sarili mo na, na parang mapag-isip-isip, mapag, mapag, uh, magkaroon ng time para isaloob, tawag doon, ang tawag doon, mag-internalize. <laughs> Mag-internalize kung ano yung mga nangyayari sa buhay mo. It can be may realization ka, may gusto mo bang mas maging, nafe-feel mo ba na parang ang saya-saya mo, parang you just need to process everything na ano nangyayari sa'yo, ano yung mga dapat mong pagka thank you sa universe, ganyan, or parang may pagkukulang ka ba na parang dapat mo pang uh, uh, magkaroon ng sarili mong time to reflect. Uh, you have this, the Temperance, uh, as your potential uh, card, no, sa May twenty twenty-four. Uh, Nakikita ko dito na parang mas nagiging uh, yung growth mo spiritually. Parang nagbabalance siya, nagkakaroon ng nagkakaroon ng parang learnings kasi eh, na parang parang somehow kahit hindi mo hindi mo sinasadya, parang na-realize mo, ay ganito pala yun, ito pala yung, kaya pala, alam mo yun, magkakaroon ka ng sense of parang nag-a-align ang mga bagay, and doon mo maiisip na, ah, kailangan lang pala mas maging patient ako, kailangan lang pala idire-diretso ko, kailangan ko lang pala maging uh, kalmado, ganyan. Yun yung mga nakikita ko rito, okay? So, let's move on to love life or relationships. So, love life, relationship, hindi ibig sabihin na, uh, uh, so relationship can be your relationships with other people. Hindi naman to kailangan na jowa-jowa lang, okay? Okay. Ten of Swords, the Empress in reverse, the Fool in reverse, the Moon, and the Star. Parang may the Star ka na kanina. O, o nga no. May the Star ka, ka na kanina. So, Ten of Swords. Capricorn, there, pagdating sa relationships mo, there is a shift. Pagdating sa, may change na nangyayari. Pagdating sa relationships mo and how you are treating your relationships, ikaw yung may pagbabago. Ikaw yung may pagbabago kasi uh, in the past, siguro hindi ka ganun ka loving, hindi ka ganun ka expressive. Kumbaga noon, hindi ikaw yung source ng parang maturity. Hindi ikaw yung source of um, uh, self-love or love for ano for for people, ganyan. Kumbaga may pagkukulang on that side and somehow may kinalaman doon yung pagbabago mo right now. In May twenty twenty-four, you have the Fool in reverse. Ito yung feeling na parang okay, hindi na ako, medyo alam ko na to eh. Alam mo yung parang pag naglaro ka ng isang game, natapos mo na siya, tapos bumalik ka sa, sa level na yon, binalikan mo siya parang, oh, ito na naman, pero alam ko na to eh. Parang ganito dapat yan, ganito dapat yan. So there is this realization for you, Capricorn, na parang, I know how to do this this time. Parang ganun yung feeling, okay? Uh, maganda, maganda yung feeling na to kasi natututo ka eh. You have the Moon as your advice card. And ang dating nito sa akin, uh, minsan kailangan mong mangarap, kailangan mong abutin or kailangan mong isipin yung mga bagay na medyo imposible eh. Pero just give yourself a chance na parang tignan mo lang yun kahit malayo siya na parang aabutin ko yun. Kaya ko siyang abutin. Gusto, i-, gusto mo siyang i-achieve. Just give it, give yourself that permission na parang mag-ilusyon. Okay? <laughs> Ang crazy nung ano, ang nakakatawa yung, yung advice, pero yun yun eh. Parang just give yourself some time. Mag-connect ka lang doon sa gusto mong mangyari. Sa gusto mong dream. Sa gusto mong, uh, sa ilusyon mo. Okay? Because you have the star. Again, you have the star. There is so much hope. There is so much parang inspiration. There is so much na parang pwedeng mangyari by just you giving yourself that permission na parang mangarap. And there is this humbleness also na parang, um, na parang marirealize mo sa sarili mo na hindi pala kailangan ng sobrang, ano, sobrang bigat na pakiramdam para, or hindi kailangan ng sobrang, uh, merong, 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 merong bagay na parang marirealize mo, hindi mo pala kailangan to para makuha ito. Does that make sense sa inyo? Parang hindi pala kailangan na ganun. Let's say, kunwari, uh, let's say na ang sobra ninyo ay sobrang worry. Hindi pala kailangan sobrang worry para makuha ko yung ganitong klaseng ano, action. O hindi ko pala sobrang maging, hindi ko kailangan maging sobrang magbunganga <laughs> para makuha ko yung gusto kong mangyari. So there are these things na parang ma-realize mo, no? So, pwede din na parang hindi ka pala kailangan maging sobrang workaholic. Alam mo yun, parang hindi ka masyadong kailangan maging O A para <laughs> yung mga ganyang, uh, realizations ang nakikita ko sa inyo. So, meron po tayong twenty twenty-four forecast for your sign. Kung hindi nyo pa yun napapanood, hanapin nyo lang sa videos ko. Yun po yung gabay ninyo sa buong taon. Okay, advice cards na tayo. First advice card. Exercise to increase your energy and manifestation. And the key to manifesting quickly is to have very high energy levels. So exercise talaga. And easiest way to increase them is through physical exercise. Choose a fun and meaningful activi- activity so that you will look forward to exercising and it becomes its own reward. So something na parang yung kaya ninyong gawin, you know? Even maliit na bagay lang yan, kahit maglakad lang yan, tapos parang just, just do something, no? New waxing moon, conception, inner self, expansion. Yun na nga eh. Ang daming pagbabagong nangyayari sa inyo. Na, na-realize nyo yung bagong kayo.
And yun yung talagang pinapakita. Work. I am now available to receive all who can benefit from my work. Use me to relieve suffering on the planet. May all who need me find me. The divine is my complete source for all prosperity and will provide. Yung trabahong ginagawa mo, if it can benefit other people, sobrang laki ng bigay ng balik sa inyo. So, do something na parang hindi lang para sa inyo yung benefit, but for other people as well. Para yun din yung, kasi yun din yung uh, ibibigay sa'yo ng universe. Eh. Kumbaga, kung you're just being sincere and you're just having this nice intention, magiging yung prosperity, yung, yung ganda, yung, yung blessings, uh, kung makakatu- ma-, ma- maiibsan mo yung paghihirap ng ibang tao, then that's something good, right? So, yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube if you are on, subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. And always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.